Ayun, nag-appear na naman si Mang Kanor ay Este Caberde nyo. Ngayong araw nga na to, kukumustahin natin yung mga breeder na pinanggalingan ng mga flyer natin sa taas at ipapakilala ko sa inyo kung sino nga ba yung mga magulang na mga lumilipad natin na ibon. At kung nakikita nyo nga, gutom na nga sila, sumasalubong na sa akin. Napakaganda ng kondisyon ng mga to ngayon mga koys, nakarecover na sila sa pagbibreed natin ng mga nakaraan araw. At sigurado kung loobin, mabibreed na naman natin itong mga to. Yung unang ipapakilala ko sa inyo mga koys, yung magulang o tatay ni Maru at Thunder. So ito yung finisher natin ng Santa Ana. Sigurado kilala nyo na to mga koys. Walang iba kundi si Cookie. So ganda ng katawan niya ngayon mga koys. Ito nga pala yung ibon natin na pinanggalingan ng 11 feathers. So 11 feathers pala itong ibon natin na to. Yun nga lang, hindi ko mapapakita sa inyo yung 11 feathers ngayon dahil nga naghulog siya ngayon ng mga pakpak o yung mga primary feather niya. Ayan pala yung eye sign ng ibon natin. So healthy healthy yung ibon natin na si Cookie. Yung bloodline pala nito mga koys, sa mga nagtatanong, Taiwan na nakakross sa Stitch. Yan nga yung sticker niya no nagfinisher siya. Breed pala ito nung pinsan natin nang galing sa Pangasinan, si Insan Jampol. So ito naman yung kasunod, gaya ni Cookie, Grizzle din to. At ito pala yung tatay ng legendary natin na ibon na si Brusco. Di gaya ni Cookie na orange yung mata, ito naman pearl. Sa mga nagtatanong naman ng bloodline nito mga koys, ARS Lop kung kilala nyo dito sa amin. Ito yung lahi ng mga magagaling niya, yung sinasabi niya na Taiwan. Nung una mga koys, flyer ko talaga to at ililipad namin. Kaso sa kasamaang palad, wala na yung ninong ko. Siya kasi nagbigay sa akin ito mga koys. At dapat susubukan namin sa loob namin ilipad. Kung di ako nagkakamali mga koys, naka double band ito. Aslag to mga koys at saka UFC. At ito na nga yung UFC na singsing niya mga koys. At ayan na nga mga koys, yung ama ni Brusco. At ito naman yung susunod na papakilala ko sa inyo mga koys, si John Harden o yung Harden natin. Ito pala yung tatay ng mga ibon natin sa taas. Kung naalala nyo mga koys, si White F, si White P, at saka si Pag-asa. Si Pag-asa kasi mga koys, kapatid niya si F at saka si P sa tatay. Ito nga yung John Harden natin na to. Itong ibon pala na to, lahi na naman pala ng ibon na Insan Jampol. Naka-infuse pala ito mga koys sa Basra 551 na Tacloban Survivor ni Dudes Tertilop. Nakumpare pala natin. At ito naman yung pinartner natin para lumabas si Pag-asa. Nanay pala ito nung nananalo natin sa puling. Kung naalala nyo yung ibon natin na napusa nga, si B2 mga koys. So may edad na rin tong ibon na to, like, napakatagal na to. Tawag ko dito is APR, yung kasi nakalagay sa singsing niya nung kinuha ko siya kay Chelsea Lo. Sa pagkakaalam ko, kakabreed ko lang nitong ibon na to pero ang bilis niya makarecover mga koys. Kung naalala nyo, may kapatid pa si Pag-asa. Yun nga lang mga koys, napolio siya kaya ngayon nasa ibaba na lang siya. At ito na nga yung mga magulang ng mga flyer natin mga koys. At kung napansin nyo, wala na yung mga hen na kinross natin nga sa mga yon, yung Alphonse at saka yung Pacman. At syempre bago matapos tong video natin, shoutout kay Kim Gaya Franca. So yun lang, ingat!